Putang ina mo ah! Sinong toto? Gago ka ah!
Hoy, itaas mo yung kamay mo ha. Itaas mo. Namamaril ako ng mga mukhang ano, mukhang pangit.
Paho naman ito. Mga toto.
Okay.
Kita mo to?
Uy, kapatid, kapatid. Naririnig mo ba yun? Nandiyan na ang mga kapulisan.
Wala ko. Nako!
Eto na.
Paparinig ko to. Gusto mo? Paparinig ko to. Gusto mo?
Eto nga po mga chong, eh, magkakaroon po tayo ng isang malupitang car chase sa mga bobong pulis dito sa Billionaire City.
Kapatid! Kapatid! Kapatid!
Eto na, kapatid, kapatid.
Kapatid! Kapatid! May naalala lang ako.
Ano?
I-replay mo nga yung kung paano natin sila kinuha.
Sir.
Uy!
Napakabobo! Alam mo kung bakit?
Wait lang, wait lang.
Oh.
Nandito na ang pulis. Ah,
Bakit may mga, walang yung mga bata to ah?
mga bossing!
Ah, bata-bata nyo pa, nagnanakaw na kayo ah. Anong kailangan nyo?
Ah, parang boss, parang minamalit mo ko, boss ah.
Oh, baba mo yung baril mo, babarilin kita.
Minamalit
Ay ako!
Oh, sige.
niyo po ba ako? Papatayin ko tong hostage. Sige po.
Ay, wag mong patayin, wag mong patayin.
Oh, ano? Oh, sige.
Eh, bakit nagnanakaw kayo dyan? Anong kailangan nyo?
Eh, opo, tsaka ng mga lollipop po.
Pambili ng candy? Oh, halika.
Tanga, matured na ako, bobo! Hindi ko kailangan ng candy. Alam mo kung ano kailangan ko?
Ah, ano kailangan?
Mga bossing.
Tamot! Ito, katulad nito, kulay tamot.
Ay, ang ano ng bunganga mong bata ka. Gusto mo, itawag kita sa MTRCB.
Hoy, Pumpay!
Oo nga.
Huwag kang...
Dapat pinahid ka na sa kumot.
Officer! Officer!
Oh.
Mamang pulis, alam niyo po ba kung bakit po namin nagagawa to?
Oh, ano? Oh, sige, bakit?
Kapatid, ang pangit ang boses
Eh,
Sabihin mo sa akin.
mo!
sa totoo lang po kasi, eh, may galit po kami sa Billionaire City. Kasi hindi
Tama!
Eh, bakit naman?
po kami inimbitahan dito.
Hindi kayo inimbitahan.
Tama!
Eh, bawal kasi ang bata dito.
Yep, papatayin po namin to!
Bawal pa bata dito.
Papatayin to!
Ay, wag, wag.
Papatayin!
Wag, wag. Wag mong patayin.
Kapatid! Kapatid!
Kalamayin mo. Oh, kalamayin mo, bata.
Kapatid, sabi niya! Sabi niya, kapatid, bawal daw bata eh, at pansa ko mag-isip.
Eh, kapatid.
Oh.
Gusto ko nga tamot.
Ah,
Baliw ata itong negrong pumpay na to ah.
Dapat pinahid ka na sa kumot.
walang iya ka talaga bata ka.
Ah, sige po, sige po.
Susumbong kita sa nanay mo. Susumbong kayo sa nanay.
Ganito na lang. Oy, wala na po kaming nanay. Wala na po.
Oh, oy, wala kayong nanay. Oh, sige, ganito.
Ako.
Ako na lang gawin yung tatay para mapangaralan ko kayo.
O, ano po ba ang papangaral niyo po sa amin, Mamang Pulis?
Ayos ba sa inyo? Ang ipapangaral ko sa inyo, gawin nyo ang masasama, huwag kayong gumawa ng tama.
Tama po yun!
Ay, tama!
Tama yun!
Oh, di ba?
Naku, mali.
Tama yun! Uy!
Itakin ko kaya to.
Uy!
Aray ko,
Mali yun, mali yun,
Uy!
Chip.
mali yun.
Ay, mali ba yun, Chip?
Eh, ito ba si Mami Libby?
Hoy, tatay namin yan ah!
Oh.
Mami Libby?
Gago to ah!
Si Mami Libby ba to?
Anong Mommy Livey?
Mami!
Sino ka ba?
Mami, ako to!
Ganito,
Mami!
Anak!
ganito.
Anong ginagawa mo dyan?
Papatayin ko to, Mami! Hindi niyo ko inimbataan dito sa syudad ng mga bilyonaryo, Mami! Papatayin ko to hostage!
Naku, anak!
Papatayin ko to!
Ay, huwag niyo patay.
Anak, putang ina mo,
Eh, bakit ba?
Cake!
bakit ganyan ka?
Oh.
Nako, yung tatay mo!
Oh.
Nako, yung tatay mo!
Uy, isa ka pa!
Pulis na rin!
Oh.
Pulis ka na rin!
Oh.
Mga walang niya kayo!
Relax lang kayo. Relax kayo.
Ayan yung mga ngotong dun sa may ano eh, kilid, sa may kanto, gago.
Teka.
Nangongotong ng ano.
Sino? Walang yung mga bata to.
Eto, itong Bombay, scammer.
Ano scammer? Di totoo yan. Gusto mo, kasuhan kita sa article 99986.com.ph/emote?
Partner, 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 partner.
Gusto mo?
Partner.
Mamang pulis, bakit ang dami mong sinasabi?
Ha?
Patayin ko na kaya tong hostage.
Eh, wag mong papatayin. O, sige.
Papatayin ko na to.
Wag.
Ganito. Ano bang gusto nyo para mapatakas yung hostage na yan?
Eh, isa lang po ang gusto namin.
Ang kulit dito.
Gusto ko po eh, para mabuhay po itong hostage na to, gusto ko po lahat ng mga, ang una ko pong demand, lahat po ng
Ano? Oh. Oh, ano?
Unang demand.
mga kapulisan nandito, lahat ng pulis.
Hahabol sa amin! Hahabol sa amin!
Oh, oh ba?
Hahabol sa amin gamit ito. Papakita ko lang po sa inyo itong kotse namin, ha?
Alin ba? Alin?
Hoy! Hoy!
Nakikita nyo po ito?
Huwag ka lumabas, hoy!
Oh.
Oy, tutukan mo yung
Hoy!
Oh, huwag ka daw lumabas, sabi ng kapatid.
hostage! Tutukan mo yung hostage! Tutukan mo! Para kapag may ginawang masama itong mga pulis na to.
Walang...
Ayan ha, kita nyo po itong kotse namin.
Sige.
Iiwan po kayo nitong kotse namin.
Bakit pa? Katulad ng pag-iwan sa inyo ng magulang nyo, ganun ba?
Hoy, tanga, hindi ka.
Oy, gago tong pulis na to, gago to,
Gago talaga to.
Oh.
Iitaki ko yan.
papatayin ko na to ah.
Iitaki ko.
Oh, relax. Wag, wag, wag.
Oy, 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 oy.
Uy, walang hiya ka, bata ka talaga. Pasaway ka talaga.
Matulis yung dila eh.
Naku!
Naiinis ako eh.
<laughs> Pasaway ka bata ka, walang hiya ka. Oh, sige, ganito.
Bakit mo naman naninitak?
Tal! Ang tulis ng dila! Sarap, sarap itakit tol eh. Alam mo yun?
Papatayin ko na to.
Relax ka lang. Relax ka lang, bata.
Sige.
Ibibigay ko na yung demands ninyo.
Diba?
Nandito na kami lahat. Ano pa ba kailangan?
Oh, nandyan na po ba lahat? Gusto ko rin pong sabihin sa inyo, lahat ng mga kapulisan dito sa Bilyonaryo, mga bobo kayo.
Oh.
Ayan, para sa inyo.
Eh, paano? Walang hiya ka talagang bata ka. Pag ikaw nahuli, yari ka talaga sa akin.
Ay talaga!
Nasabi ninyo, papaluin ko yung puwet mo ng walang humpay.
Teka lang, pigilan mo ako! Pigilan mo ako! Pigilan mo talaga ako! Pigilan mo ako!
Pigilan mo, pigilan mo.
Pigilan mo talaga!
Tama na!
Iitaki ko na yan!
Para po sa pangalawang demand, ang gusto po namin ay syempre kapag umandar na po kami, eh mga ano lang naman po kami, mahina lang po kami sa driving.
Oh, sige, ano ba yan?
Gusto po namin, di nyo po kami babanggain for 2 minutes and 30 seconds. Pwede po ba yun?
Ang haba naman.
Hoy!
Sige, dagdagan natin.
Hoy, kapatid!
Gawin natin 4 na minuto para sigurado
Yun!
Aba, yabang!
Sige po, sige po, sige po, sige po.
makakatakas kayo. Oo,
Gusto ko
Ang yabang nito ah!
sige.
po yan.
Oh, sabihin nyo na lang pag
Yabang nito ah!
Oh.
lalabas na kayo.
Siyempre po, pangatlong demand. Pangatlo pa, siyempre.
Oh, may pangatlo pa.
Mamang pulis naman eh. Mamang pulis eh.
Oo, sige.
Pangatlo
Sige,
Walang dapat
po.
sabihin mo.
magpapagas! Walang magpapagas para...
Hindi, mamang pulis, siyempre wala pong ano, yung pampabutas ng gulong, yung spikes.
Ay, tama, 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 tama.
Wala pong ganon, hindi po
Ah, yung spike.
Spike trips, spike trips.
pwedeng, ano po, maputo, ay mabutas po yung gulong namin, mamang pulis ah.
Ah, sige. Wala na ba kayong demands?
Kung hindi, papatayin ko to!
Ayun.
Papatayin ko to!
Oh, relax. Kalamayin mo.
Papatayin ko to!
Kalamayin mo. Wag, kalamayin mo. Oh, eh, ilan bang demands ninyo?
Malinaw po ba yun, mamang pulis? Malinaw po.
Eh, baka kailangan nyo pa. Bibigyan ko pa kayo ng isang demands para lang matuluyan kayo
Oh, oy, bakit po,
Oo, oh,
Oh, sige.
bakit naman may helicopter?
magpakalbo ka!
Naku po, wala pong helicopter, syempre.
Oh.
Wag po, wala pong helicopter.
Wag mong pansinin ang helicopter na yan. Ano yan, na kinukuha na kung ano yan, video.
Ay, live po ba yan?
Kasi hindi mo na alam, artista ako.
Live?
Putang
Oo, artista ako eh.
O,
Putang ina,
O sige.
sige po.
artista. Ikaw yung artistang scammer, bobo!
Mamang pulis. Mamang pulis.
Walang yakang bata ka. Umalis na nga kayo dito. Ang tatalas ng dila ninyo.
Alis na po kami ha. Oy, hostage, pumunta ka na doon. Lakad, hostage, punta na doon. Partner, eto na. Let's go, let's go. Putang ina, eto na po yun.
Dali mo, dali mo.
Punta po tayo sa malupitan natin car.
Nakamark na, nakamark na.
Wait, wait, wait. Partner, let's go, let's go. Partner, i-mark mo yung ano.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na.
I-mark mo, i-mark yan, yan.
Ayan na, ayan na.
Hindi naman tayo babanggain yan kahit anong mangyari, oh.
Uunahan ka naman yan.
<laughs> Oops!
Uunahan ka niyan.
Oy, mga officer,
Stoplight, tuminto kayo.
Hoy, teka lang, bababa ko.
stoplight po.
Teka lang, teka lang, bababa ko.
Stoplight, officer.
Ay, stop light, stop light, stop.
O bata, sumakay.
Hoy, kayo mga pulis, sumunod kayo sa
Ay!
Ito na nga eh.
stoplight, mga bobo.
Sumusunod na nga eh.
Kalamahin mo, kalamahin mo.
Mga bobo, ay sumunod sa stoplight. Pulis pa naman sila.
Oh, green light na, green light. <laughs> Stoplight ulit, stoplight ulit. <laughs>
Teka lang, bababa ulit ako.
Stop.
Teka lang, teka lang, kapatid ha.
Ay, easy, easy, easy.
Hoy! Napakabobo niyo talaga!
Ay, ay, ay.
Sumunod kayo sa stoplight.
Ay.
Alam ba yun?
Oy bata, kalamayin mo bata.
Ba't nauna yun? Bobo ba yun?
Kalamayin mo.
Oh, kalmahan mo, kalmahan mo, kalmahan mo.
Ay, green na, green na, green na.
Oh, sakay, sakay, sakay. Oh, let's go, let's go.
Alis ako.
Iwan na natin sila.
O, tingnan mo, nakaharang oh.
Uy, uy, nakaharang pa oh. Diyos mio naman tong pulis na to talaga.
Hoy!
Oh, kala mo naman talaga itong pulis na to.
Hoy!
Oh, sige, mauna ka. <laughs> Whoop, whoop. Uy, uy, uy.
Hoy! Ba't nandiyan ka dapat dun sa may ano, hagdan?
Okay, hindi, dito na. Okay na dito, okay na.
Ah, sige, sige, ikaw bahala.
Sige, ako bahala dyan. Kapatid, parang di mo naman ako kilala, kapatid. Hindi nila ako pwede banggain. 4 na minuto yan. Di ba? Hintayin natin sila dito, ha?
4 na minuto yan.
Tingnan natin, basta hihintayin natin sila lahat. Gusto ko lahat nakasunod sa atin.
Teka lang, teka lang.
Ayan na, nakasunod, nakasunod.
Teka lang.
Sobrang dami.
Teka lang, ang dami. Hindi na tayo binabangga, ayos ah.
<laughs> Ay, hindi talaga nila tayo babanggain kasi wala naman tayong property na, government property na nababangga, di ba?
Tayo na may chopper, gago.
Uy, may chopper. Putang ina, bakit may chopper? Walang yan naman, oh.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Iwan yan, iwan.
Asan ba yung banda? Nasaan ba yung banda?
Yan, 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 yan. Pasok kayo dito, dito.
Ayun, ayun, ayun.
Yan, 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 yan.
Hintayin natin yung mga pulis.
Ayun, yan.
Hintayin natin. Hintayin natin.
Oh,
Hoy!
Ayun na, oh.
aba, talaga nagyayabang ba kayo ah?
Hoy, mga
Tingnan na, hintayin natin, ha?
Nagyayabang ba kayo?
bobo!
Ah, come and get us! <laughs> Partner, eto na. Hindi sila kasya dito.
Mga bobo! Teka lang, bababa ko!
<laughs> Mga baba!
Bababa ko!
Mga baba!
Papakyo ako!
Mga baba!
Teka lang, papakyo ako! Papakyo ako! Saglit lang!
<laughs> Oy, partner, nakapasok! Nakapasok! Oy, gago! Nakapasok! <laughs> Gago! Pinaki mo!
Pag nahuli kita, ayan na kami.
Oh, gago nakapasok!
Takbo, ayan na kami.
Gago ka kasi! Nakapasok, gago ka!
Ay na!
Saan tayo?
Pinasok, gago! Pinilit!
Ano, tumakbo kayo.
Gago ka, nakapasok.
Walang iya kayo.
Pilit na pilit, gago!
Putang ina mo. Bakit kasi naghintay ka ba dun? Gago ka.
Patay tayo dyan. Partner, meron pa ba dito ano? Meron pa ba dito?
Meron pa yan, meron pa yan. Sige, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Asan banda? Asan banda?
Dire-diretso lang, diretso lang.
Sige, didiretso ko lang to ha.
Gusto mo, itakin ko na lang yan. Siya lang naman umahabol eh.
Hindi, meron pa doon, meron pa doon. Ayun oh. Ay, alam ko na. Nakikita mo ba yung bangka na yun?
Balik ka, balik ka, balik, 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 balik.
Ano mga bata? Ano mga bata? Sumuko na kayo.
Susuko na po kami! Susuko na po!
Oh, sumuko na kayo.
Ay, taas kamay.
<laughs> Susuko na.
Dali, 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 dali.
Ay, nakikita mo ba yung bangka na yun? Ay, yung bangka!
Sige, itakin ko, itakin ko.
Yung bangka! Yung bangka!
Ah.
Yung bangka! Tangina mo! Bilis! Bilis! <laughs> Bilis! Bilis! Punta sa bangka! Putang ina bangka yan! Putang ina, bakit umaandar yung bangka? Ala, nasaan na yung bangka? Walang iya! Putang ina, bad trip! <laughs> Wala yung bangka! Ito na, suko na po kami! Suko na po kami! Putang ina! Mga bobong mga pulis! <laughs> Tara, tara!
Dali, dali.
Mga bobong pulis! Bilis! Sakay! Sakay!
Natakot sa bolo ko, gago.
Sakay! Bilis! Bilis! Sakay! Putang ina! Mas mabilis na ito sasakyan natin.
Hoy, ikaw ay inaaresto sa salang pagpatay.
Ito na ang malupitang car chase!
Partner, alam mo ba may natutunan ako sa mga pulisan?
Ano? Ano?
Tingnan mo ah.
Anong natutunan mo?
You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you.
Ah! Di ba kalabasa?
Ah! Ah, tara. Ayan, gago ka, bobo. Partner, ayusin mo, ayusin mo.
<laughs> Hindi mo? Ah, let's go, let's go. It's time. It's time. Okay, ito na po. <clears throat> Ayusin na po natin. Iwan na po natin ang mga kapulisan.
Pag lumapit yung pulis, tatagain ko ng bolo.
Naku po, naku, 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 naku po, naku po.
Naku, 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 naku. Sabi natin, susuko tayo, tapos kunin natin yung kotse niya.
Sakto lang, sakto lang, sakto lang to, sakto lang. Dito, dito.
Sabi mo, suko na tayo.
Dito lang yan, dito.
Sabi, kunin natin yung kotse niya.
Ay, naku po.
Sabi, suko na kami!
<laughs>
Tapos kunin natin yung kotse, tol, tara.
Wait lang, wait lang, wait lang. Susubukan kong ano. Tol, i-mark mo nga yung car dealership. Bilis, car dealership. I-mark mo. Bilis, bilis. Yan, dito, dito, dito. Partner, meron ako dito nga na malupit na technique. Dito banda.
Go na, go na. Ayun pa yung pulis na bobo.
Easy lang, easy, easy lang. Easy lang, kapatid.
Tanggalin mo kasi wawang mo, uy.
Easy lang, kapatid. Easy, easy. Ayun, ayun, ayun. Kita mo ba yun? Ayan o, ayan o. Kita mo ba yun? Oops, di na nila tayo kita dito. <laughs> Apya.
Sabi ko sa'yo eh, hindi na nila tayo kita dito.
Okay na dito. Di naakit yung mga yun.
Dito, dito. Sa pinakatuktok syempre. Ayan, pinakatuktok tayo.
Wala naman yung mga bobo naman yung mga pulis na yun.
Ayan. Mga bobo, mga... Eh, naku po, naku po, naku po. Naku po, merong...
May chopper, may chopper.
May chopper, chopper. Gilid tayo, gilid. Dito. Tago, tago. Tago, tago. Tago na sa chopper. <laughs> So, ganyan lang naman po. Kung, partner, ganito lang naman kalupit magtumakas sa mga kapulisan ng mga bobo.
Oh.
<laughs>
Yan, sige, magsalita ka.
Uy, tanggalin mo yan. Makikita tayo.
Makita pa tayo.
Tanggalin mo yan.
Wala na, wala na.
Steady lang tayo dito.
Pag may umakyat, pupuluhin ko yun sa mukha. Tignan mo.
Oh, ayun oh, hinahanap tayo ng chopper doon, oh. Kita mo ba yun? Naku po, wanted na tayo. <laughs>
Paano ba nakuha mo?
Magkano nakuha ko?
Oh.
20,000 dirty money. 20,000 dirty money.
Putang ina, napakahirap naman ang syudad na to.
<laughs> Napakaliit. Walang iya naman yan.
Putang ina, napakahirap.
Oh, pinahanap na nila tayo. Ayun o, ayun o, ayun o. Oy, yuko, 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 yuko. Acted, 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 acted. <laughs> Gago, nandito pa tayo sa mismong ilaw. What the fuck? Naku po, nakita tayo. Partner, nakita tayo. Partner, nakita tayo. What the fuck? Kita po kami. Takbo, takbo, masamang tao. Ay, putak! Ah, buhay pa ako. Buhay pa ako. Tago na tayo. Kanya-kanya na po to, mga chong. Kanya-kanya na pong tago to. <laughs> Tago tayo dito. <laughs> Guys, kung makikita nyo, nandito po tayo. Tago, tago, tago. Tago, tago. Uy, magtago ka. Magtago ka. Tago. <laughs> Ayan, mga chong, feeling po namin safe na po tayo dito. Ganyan lang naman po magtago sa mga kapulisan dito sa Billionaire City. <laughs> Ayan, tatapusin natin ito dito. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa official Billionaire Gang sa YouTube channel natin. Ayan, peace out!
Bang bang, kasama ang gang gang, di pwede harangin, Hari Billionaire Gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse doon nakasakay.
Dadating ang BG, pare taas kamay, yutak at diskarte. Pinagsama, kaya kinalabasan, sobrang daming pera.